The design is very Andrea. Mm, ang judgmental nyo lahat, be. Nag-collab lang kami ni Wency kung ano-ano na sinasabi nyo sa akin. Tsaka hindi naman sila ni Heart, be. Tsaka ano sinasabi nyo the design is very Andrea, eh, wala naman ako inaagaw, be. Hindi nyo pa kasi magigets kung ano yung mga dapat ginagawa ng mga content creators dito, be. Kaya ikalma nyo yung pagiging judgmental nyo. Ang dami ko nakikitang comment na ganito na the design is very Andrea, na parang ako si Andrea na mga agaw, ganito, ganyan. Pero naka-follow naman sa akin. O kayo, the design is very bodyguard sa ibang buhay ng tao. Be, itigil niyo yung pagka-judgmental nyo.
Ate, kahit may iba na po si kuya, ang ganda mo po pa rin. Ay, thank you! Pero mas maganda tong pinsan ko, tingnan nyo. Oh, diba? Ang ganda-ganda ng pinsan ko, pati ang pants ay palong-palo. Ganda mo lalo dyan. Ano nga ang height mo?
Five five.
Ano yung mga nakalagay dyan? Sadyang kasama yan?
Oo!
Ano yan?
Sulit na sulit ka dito kasi meron na siyang kasamang belt, then chain.
Oh, diba? Sobrang ganda pati nung pants. Kaya guys, sa gustong bumili nitong pants, nasa yellow basket ko laang. Anong sinasabi niyong maganda? Hindi ha. <laughs> Ito kasi ang sikreto ko dyan.
Ano ba sekreto mo?
Ito. Ito, be.
Kunin mo nga.
Wait lang, be. Ito kasi ang sikreto dyan. Itong Bremod kasi ang ginagamit ko sa buhok ko. At syempre, kitang-kita yung buhok. Oh, nakakakuha ng attention din.
Ang ganda nga. Ano bang Bremod dyan?
Ito.
Meron kang shampoo?
Yeah.
At?
Shampoo at conditioner, may freebies pa.
Ano freebies?
Ito pa. Ito. <laughs> Pwede yan ano, gamitin pa.
Ah, oo!
Nagsashampoo, no?
Oo, din. Pang, pang straight ng buhok pag naliligo na.
Oh. Yeah. Oh, tama. Straight na ng buhok.
Tapos itong freebies din. Freebies din to?
Yeah.
Dami ng freebies niyan.
Pantagal din ng dandruff. Dandruff.
Ang dami ng freebies niyan, Bremod. Magkano ba yan?
Aray, two hundred eight laang. May freebies pa sa seller, oh. Buy one, take one na. Kaya, guys, sa gustong bumili, nasa aking yellow basket laang. Mm-hmm.
Heart, heart, anong ginagawa mo?
Kukulot.
Ay, guys, nagbago na talaga siya, guys.
Oh.
Simula nang makilala niya si tapos iniwan siya ni Nanana.
Ano?
<laughs> Tingin nga, effective ba?
Tingnan mo. Panis. Di mo kaya. Ang cute kaya.
Long ganda. Ito wala pa.
Panis. Yeah.
Ito, may kulot na.
Ito meron na. Ito wala pa.
Ito wala pa.
Oo, konti na lang.
Tapos, ito, kulot na. Alam, ganda, guys. Bali, ilang seconds nakaano dyan?
ten to fifteen seconds kung ginagawa to.
Go, bilangin natin ha. One, two, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen.
O, five na dapat.
Try natin. Let's go.
And, oh, wave na.
Ay, oo nga. <laughs> Ang galing.
Wavy na.
Ang ganda na, Hazel. Mukha ka ng ano.
Magtitiktok na yan.
Mukha ka ng ano, tawag doon?
Mukha kayong ano, yung
Pansit canton yung buhok mo. Promise guys, sobrang effective nito guys. Yan, itong curler hair na gamit ni Heart. Guys, gusto nyo bang magkulot si Heart?
magkukulot din pala ako
Magkukulot ka maya. Guys, gusto nyo magkulot si Heart, guys?
pag ako'y sumipag.
Nga, try natin guys to. Kaya guys, sa gusto mamili guys, nasa yellow basket ko lang. Bumili na kayo.
Duming-dumi na naman din eh. Mga hindi marunong maghugas ng plato. Ari, kalawangin ah. Huh, ay tutumba na eh.
Guys, si Heart, putak ng putak.
Hindi naman, hindi bumibili ng bago.
Grabe, putak ng putak. Puntahan nga natin.
Hindi, alam ko ito agad ng bago.
Ano kung nireklamo mo dyan, Heart?
Tambay. Ay, ari, o, kalawangin na. Ayusin na.
Ano gayaan?
Pasko na eh.
Yan ang problema mo, yan lang.
Oo.
Eto, mas maganda.
Ngayon.
Lagayan. Lagayan ng plato tsaka mga ganyan.
Yan, sakto! Ganda na rin ah.
Putak ka ng putak dyan.
Ayos.
Agang-aga putak ka ng putak.
Lipat na.
Oh. Tamaganda, oh.
Ang bilis mo naman. Ano to? Kailan pa to? Kailan mo pa to binili?
Kahapon kayo in order at kahapon ka pang putak ng putak dito sa kusina.
Paano? Siyempre, para mas maganda tingnan.
Guys, may tatlong layer yan. Lagay ng plato, lagay ng baso, lagay ng mga mangkok, at meron pa siyang salaan sa ilalim. Yan.
Nahugasan mo na gato?
Yaps, kagapon pa, Heart. Kaya huwag ka ng putak ng putak dyan, ha?
Yan, mas ayos.
Nakakairita ang sakit sa tenga!
Salamat. Sinasabi ko lang naman, pero hindi naman ako galit to. Salamat din eh.
Yun, yun lang pala makapagpasaya sa'yo.
Ganda yan. Mas maganda. Para mas ayos nga.
Ganda, oh. Sobrang tibay, di ba? Kaya guys, sa isang bumili niyan, guys, ililink ko na lang at baka wala pa kayong ganito sa inyong bahay.
Bili na rin ako ng baso.
Yun lang. Bye, Heart!
Thank you.